Sik!
Oh, ano nangyari?
Pasensya ka na, yan lang daw kinayanan ni Sob.
Ano nangyari dito? Sira-sira pa.
Baka yung other piece nakuha na nung isa. Ay no, tingin mo, tingin ka.
Other piece?
Sino kaya yun?
Ah! Ano? Ano?
Kumain na tayo.
Ano?
Ano nga, para sagutin mo siya.
Ano? 143.
Uy, I love you daw.
Ano yun? Pag sinabihan ka ng 143, anong sagot? I love you too.
Pag tinignan mo yung followers niya, yung bago niya, 43,000 lang, 44,4.
Oh. Oh.
Pag siguro umabot ng 143,000 followers, sasagutin niya si Jello.
Oh. Sasagutin niya si Jello? Mga chong, pag umabot ng 143,000 followers si Coleen, sila na! Yun na yung clue.
Tutulungan ko si Jello. Tutulungan ko rin yan.
Tutulungan pa si Jello? So, magandang gabi sa inyo mga chong, no? Bali, ngayong araw na to, eh, dapat date nila Coleen tsaka ni Jello. At birthday nga rin pala ng kapatid ko ngayon na si Coleen. Kaya lang mga chong, anong oras na? Gabing-gabi na. Wala pa rin si Jello. Ay, si Dodong Dong!
Uy, Chong. Ano meron, Chong?
Ano? Wala pa rin si Jello?
Wala pa nga rin eh.
Wala pa?
Wala pa eh. Kanina ko pa nga inaantay. Pumasok na nga ako sa loob eh.
Asan si Coleen?
Andiyan pa sa labas.
Andiyan ba?
Oo.
Tingnan natin mga chong. Tingin pa siya. Chick! Ano?
Ano? Asan na siya?
Wala nga eh. Pumasok na lang dun.
Hindi, pwede ko, kaya ko pa naman maghintay.
Eh, hindi na siguro. Bukas na lang.
Mukhang hindi na tayo nun eh.
Hindi. Dadating pa yun, dadating pa. Tayin ko na lang ko. Kaya ko pa naman maghintay.
Hindi na, sige na. Tingnan mo, nilalamok ano. Makit ka na dun muna.
Sa loob na muna.
Oo.
Sabihan niyo na ako pag dumating.
Eh, sige.
Abangan natin.
Sana dumating.
Abangan niyo na lang, ha?
Oo.
Sige. Lamok din kasi.
Sige na. Makit ka na.
Sisipot pa kaya yun?
Yun nga hindi natin alam eh. So, ayun mga chong, no. Di natin alam kung dadating ba pa si Jello.
Basta pagkasigulin ng ano, nagdadalawang isip lagi yun.
Kaya nga eh. Paano dong?
Ano?
Pahinga na tayo.
Tara.
Bukas na lang.
Tara.
Okay, tara.
Uy, may nagdo-doorbell. Wait lang. Chong, Chong, may nagdo-doorbell. Si Jello na yata yan.
Ano?
May nagdo-doorbell. Mukhang si Jello na yan.
Jello?
Oo, mukhang sumipot pa yan. Tara.
Sigurado ka?
Parang eh, anong oras na? Sino pa ba magdo-doorbell dito?
Gago ka, anong oras na?
Eh, si Jello lang naman kausap mo.
Sino yan?
Mukhang si Jello, Chong.
Di si Jello, posible si Jello, gabi na eh. Uy, Lo!
Uy.
Tayo na mo!
Lo, ang ginagawa nito din ng Jello?
Ha? Ewan ko, nakita ko lang. Pupunta ko dapat dito eh. Hindi ko alam.
Na-late ako eh.
Kasama ba si Sob?
Hindi. Baliw. May inaasikaso ako.
Gago ka, anong oras na?
Hindi, yung cake. Ito.
Ano?
Tignan mo, boss na. Nakarang ako nila robot, nila Kernel eh.
Eh, gago. Pero, gago Lo, okay lang yan.
Kinain nila eh.
Tingnan mo, anong oras na eh. Tara dito.
Eh, kaya nga eh. Nalate nga ako dahil dun eh.
Ha?
Nalate nga ako dahil dun kasi narang ayaw nila ako paano eh, paalisin eh.
Gagi, kanina ka pa inaantay ng kapatid ko. Kasi expected niya talaga na pupunta ka. Pero, matutuwa yun. Kasi matutuloy na yung date niyo! Ano, excited ka na?
Na-excited ako tsong kaso nakakahiya kasi.
Okay lang to, okay lang to, Lo. Tingnan niyo yung cake na dala ni Jello. Sino nagbawas?
Sila Kernel, robot. Dalawa sila.
Okay lang to, Lo. Alam mo ang importante ngayon, nandito ka na at matutuwa yung kapatid ko dahil makikita ka niya. Ano, excited ka na ba?
Saan ba siya, Chong?
Nandyan, umakyat na eh.
Andun, umakyat na sa taas. Paano? Kanina pa nandyan eh. Tara dito.
Nakakahiya naman. Tsong ko muna lalagay itong ano, yung tao ko.
Ano na naman kasi yan?
Doon, nagkakota ko dyan ako kanina eh. Para may ano eh, may pangbili ako ng cake eh.
Naka naman ang taking mo. Tara! Lo, dito ka lang. Huwag kang aalis dito. Isusurprise natin si Colina. Ha?
Dito, tago ko dito.
Tago ko dyan. Tago ka dyan!
Sige, sige.
Hindi ako.
Ako, tago ko dito.
Oo, magtago ka dyan. Diyan ka lang ha.
Oh, dito na ako.
Ah, sige.
Diyan ka lang. Ano, Sot? Ready ka na?
Ready na.
Ready ka na, Dong?
Tara daw.
Tara!
Tara.
Patay mo muna yun. Bale, nandito tayo sa kwarto ni Colleen. Hindi ko alam kung paano ko sasabihin eh, pero alam kong matutuwa yun dahil magkikita at magde-date na sila. Siyempre, ngayong special day niya, andito si Jello, di ba? So, katukin natin siya. Iba yun. Cake! Tara dito! Dumating kuya mo.
Halika nga dito.
Bakit?
Bilisan mo na!
May ginawa ka na naman. Ka-birthday-birthday mo. Basta. Ito. Lakas talaga ng tama na ito.
Bakit daw?
Bilisan mo na, ando. Binigyan ka niya ng cake. Papagalitan ka niya muna.
Kaya nga.
Oh.
Bilisan, ano?
Sige na.
Diyan yung cake.
Nasaan?
Bilisan mo na.
Ayan oh.
Ayan nga, oh.
Ano ko, asa na?
Ayan nga yung cake, oh.
<laughs> Ayan oh.
Oh.
Oh, ano nangyari?
Pasensya ka na. Ayan lang daw kinayanan ni Sob.
Ano nangyari dito?
Hindi ko alam eh.
Magbibigay ka na lang ng cake.
Baka yung other piece nakuha na nung isa.
Sira-sira pa. Parang baliw eh.
Ayun oh, tingin mo, tingin ka.
Other piece?
Sino kaya yun?
Ay! Ay! Ano? Wala! Ano? Masaya ka na?
Saan mo nakuha yung pambili mo niyan?
Di ba sabi ko sa'yo, no, magtatrabaho muna ako para may panregalo.
Nakain ko na yung kalahati ah.
Ang sweet eh.
Ano daw birthday wish mo?
Anong birthday wish mo?
Oh.
Bakit ikaw nag-blow?
No.
Hindi naman ikaw may birthday.
Alam ko naman yung birthday wish niya. Alam ko naman birthday wish niya.
Kasi naman.
Wala! Ano? Uy!
Kayo na ba?
Hindi.
Ba't ganyan yakap mo?
O, ba't mo niyayakap? O, ano ba yung ano para sagutin mo siya?
Masaya lang ako.
Masaya saan?
Kumain na tayo. <laughs>
Lo!
Ano nga yung ano mo para sagutin mo siya?
Ano? Wala, tara na, kumain na tayo.
Lo,
Hindi, ano nga? Ano nga para sagutin mo siya?
Ano? 143.
Uy, I love you daw.
ano yun?
Hindi, hindi.
Lo?
Ano yun?
Hindi.
Ano?
143?
Clue yun. Clue.
Anong clue?
Hello?
Clue.
Ano yun?
Clue yun,
Ano yun?
Lo, pag sinabihan ka ng 143, anong sagot?
143.
I love you too.
Ah!
Basta clue kasi yun. Tara na, kumain na muna tayo.
Uy, gabing-gabi na.
Tigil mo na yan.
Gabing-gabi na, hayaan na namin kayo dito sa labas, ha?
Kaya nga.
Ha?
Papasok na kami sa loob.
Gabing-gabi na, hindi na namin kayo istorbohin.
Tara, Tits. Uy, kayo ha. Jello, umayos ka.
Hoy!
Alam mo yung limitasyon mo ha.
Also,
Hoy, gabing-gabi na, ha? Diyan ka lang, ha? Bakit?
Gago, alam ko na kung ano yung 143.
Ano?
Feeling ko alam ko na.
Ano?
Kasi si Coleen, pag tinignan mo yung followers niya, yung bago niya, 43,000 lang.
Oh. Oh.
44, 4, 43, 44. Pag siguro umabot ng 143,000 followers, sasagutin niya si Jello.
Oh. Sasagutin niya si Jello?
Kaya yun yung 143.
Pusang ina! Mga chong, yun pala yung clue.
Kasi nagpapaano sa akin yun eh, pataasin mo naman followers ko. Kaya yun yung sinasabi niya kay Jello, pataasin yung followers, sasagutin si Jello.
Mga chong, pag umabot ng 143,000 followers si Coleen, putek, sila na. Yun na yung clue.
Tutulungan ko si Jello. Tutulungan ko rin yun.
Tutulungan pa si Jello?
Tutulungan ko.
Putek talaga. Ano?
Ako boto kay Jello, mabait na si Jello.
Kahit ako. Eh si Dodong din eh.
Di ba?
Ano dong? Sobrang bait si Jello, di ba?
Boto kay Jello, oh, sobra.
Boto yan.
Nakasama ko yun eh.
Oo.
Mga chong, pag umabot si Coleen ng 143K followers, ikaw, in version 2, ikaw na bahala.
Yung ano niya, yung version 2 niya, sasagutin niya si Jello. Matik yan.
Ikaw na bahala.
Ako bahala. Ako bahala.
Yun. Mga chong, aasahan namin na aabot si Coleen ng 143, 142K followers para, ha?
43. 143 nga eh.
Ayaw nga pala, no?
Bobo ka. <laughs>
<laughs> So sige na mga chong,
Bobo ka talaga. Sige na, kakain pa ako ng cake.
Ito naman, istorbo mo pa yung dalawa eh. So sige mga chong, no? Alam kong masaya na yung kapatid namin. Sana umabot din siya ng 143 followers. Para, sila na! Paalam!